Senator Loren Legarda, hindi umano nakitaan ng silbi ang Dolomite Beach na ginawa sa Manila Bay na proyekto noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mariing binatikos ni Legarda ang kontrobersyal na Dolomite Beach sa Manila Bay, kaugnay sa pondong inilaan ng D E N R sa nasabing proyekto. Ayon pa kay Legarda, simula nang itayo ang naturang proyekto ay hindi na niya nakitaan ng kabuluhan ang paglalagay ng Dolomites sa dalampasigan ng Maynila. Bagamat pabor siya sa mga proyekto ng beautification, iginiit ni Legarda na dapat ito'y nakabatay sa siyensya at may tunay na benepisyong pangkalikasan. Dagdag pa ng senadora, ako sa ngayon sa beautification okay, pero ang beautification na ayon sa siyensya. Pero hindi yan dapat ginawa. Pero yan isang tuldok lang sa maraming kababalaghan na hindi dapat ginagawa.
Ah, si Senator Loren Legarda, aba, nagpalabas po ng pahayag patungkol sa Dolomite Beach ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ito po yung kanyang official na statement, no?
Mm.
Simula pa nang ginawa yung Dolomite ay hindi ko nakikita kung anong kahalagahan yan. Bakit natin gusto maka-white sand beach dyan? Yan naman ay artificial at hindi dapat nilipat mula sa Kabisayaan hanggang sa Maynila, Manila Bay.
Hey, thank you.
Ako sa ngayon sa beautification, uh, okay, pero ang beautification na ayon sa sensya, pero hindi dapat yang ginawa. Pero yan ay isang tuldok lang sa maraming kababalaghan at hindi dapat ginagawa, partner. Wala daw kahalagan, partner. Wala siyang nakikitang ganun, partner ba dong?
May nabanggit pa siyang kababalaghan.
Oo.
Abay, uh, ang maraming kakababalaghan dyan noon nagaganap noong hindi pa yan nagagawang ganyan.
Mm. Aha.
Oo. At uh, yung mga kakababalaghan dyan, nako, eh, uh, nung tayo, bata pa tayo, dumadaan tayo dyan sa Dolomite noon, doon dyan sa Roxas Boulevard.
Aha.
Ang kababalaghan dyan, yung amoy, hindi mo masikmura eh.
Correct.
Yan, mga kababalaghan dyan, at may mga gumagawa dyan ng kung ano-ano. O, ano ba ang ginawa mo rin noon, mga panahon na yon?
Mm-hmm.
Uh, uh, Senator Loren Legarda. Ngayon, mayroon nang naglinis nito, inayos na. Kukwestiyonin mo. Eh, ano ang gagawin mo? Wala naman kayong may uh, paipakita sa taong bayan, kundi pinabayaan ninyo yan. Kasama na kayo, noon pa kayo na nanunungkulan, bago pa si Tatay Digong, nanungkulan na kayo eh.
Correct.
Ma- madaldal na kayo noon.
Mm-hmm.
Andyan na kayo sa um, mga mainstream media ninyo na puro pa kunwari lang ang, ang uh, balita. Binabalita sa mga taong bayan. Kasi udan, ganito na ganon. Yung pala, kabaliktad sa katotohanan. Ang nangyayari sa ibang bansa, kung nga ang Maynila, kapital ng uh, kapitolyo ng Pilipinas, pagpunta sa ibang ba- pagpunta rito ng mga foreigner, una kaagad sasalta diyan sa may Roxas Boulevard, madadaanan.
Mm-hmm.
Ah, ano ang record natin? Most ano, oh, most
Bantot.
Mabantot.
dirtiest city in the in the world.
Oo. In the world. Oo. Mm-hmm.
Nakakahiya. Yun ba gusto ninyong ibalik?
Mm-hmm.
Ang aga niyong ginagalit si B M R, partner.
<laughs>
Nakakatakot. O, uminom ka
Hindi kasi ang
Uminit agad.
na ba?
lamig, partner. Gusto ko painit eh.
Uminom ka na ba ng Losartan? <laughs> Nakakatakot yung high blood eh.
Partner Badong. Ito si Partner Badong, talagang personal sa kanya to.
Ah, alam nyo, ah, alam nyo po, ah, hindi ko maintindihan kung bakit po tayo nagagalit sa Dolomite.
Mm-hmm.
Yun talaga eh, no?
Mm. Oo.
Yun talaga yung hindi ko maunawaan hanggang ngayon. Hindi nyo po ba nakita kung ano yan before?
Correct. Mm-hmm.
Yan po ay uh, basurahan.
Mm-hmm.
Basura po ang nakatambak dyan. Amoy etchas po yan. Pasensya na po sa mga nagtatanghalian, no?
Oo.
Amoy ebs po yan na talagang uh, naninikit po sa, sa ilong.
Correct.
Talagang grabe po ang amoy dyan. Ngayon, takang-taka po ako. Sabi niya nga kanina, bakit daw nilipat sa mula Kabisayan?
Oo.
Paliwanag ko lang po sa mga hindi po, kasi mga kasama ko rito, mga Bisaya to eh.
Mm-hmm.
Nakakita sila ng magagandang uh, tabing dagat. Yung mga beaches talaga.
White Sand Beach. Ayan, oo.
Ah, nakita nila yan. Kami po sa Maynila, no, yung mga taga Maynila, mga batang uh, N C R, taga Quezon City ko partner eh.
Mm-hmm.
Mm.
Pag umuulan partner, meron kaming sapa doon, kulay itim ang tubig ah.
Oo.
Naliligo kami kahit kulay itim partner kasi akala namin umu, uh, dahil umulan, ano na yun, luminis na.
Beach.
Oo.
Luminis.
Partner, pag merong naghukay doon, merong construction war, construction dati, naghukay sila ng pangpader.
Oo.
Mm.
Aha.
So malalim yun partner, umulan.
Oo. Mm.
Mm-hmm.
Kulay, uh, kulay lupa, hindi
Itim.
Lupa.
Aha.
lupa.
Oo.
Anong tawag doon?
Pusali.
Kulay, kulay uh, uh, brown, di ba?
Burak. Burak.
Brown na brown.
Ah.
Oo.
Yung lupa talaga. Ligo kami kasi sabi kami.
Mm-hmm.
Wala kaming paliguan, wala kaming beach na nakikita.
Mm-hmm.
Ah, pasensya na po kasi mayayaman tong mga katulad ni Loren Legarda.
Mm-hmm.
Nagtataka siya bakit daw inilipat mula ano sa Visayas.
Visayas. Oo.
Yun na nga po eh. Bakit nyo po kinakailangan ipagkait sa aming mga taga N C R at sa mga karatig lugar na Cavite at saka uh, Bulacan?
Correct.
Bulacan.
Dinadayo po yan ng mga mahihirap. Wala naman pong pumunta na mayaman dyan eh.
Correct.
Para lang po sa amin yan. Bakit po yung kapirasong kasiyahan namin makakita ng malinis na karagatan,
Mm-hmm.
Mm.
malinis na dagat, eh pinagkakait nyo pa sa amin.
Mm.
Eh kayo po, alam po namin, nakakapunta kayo sa mga beach, sa Boracay, sa Siargao, at sa iba pang lugar na magaganda sa Pilipinas, sa El Nido.
Mm-hmm. Oo. Oo.
Kaming mga taga-N C R na mahirap, wala po kami nakikitang magandang dagat.
Correct. Mm-hmm.
Dinadayo po namin yan kahit kulay itim noong yan yung Manila Bay na yan.
Mm.
Mm-hmm.
Kahit kulay itim yung tubig dyan, dinadayo pa rin namin yan. Pero pagkakaitan nyo ba kami na gumanda naman yung dinadayo namin? Alam ko, uh, Senator Legarda, hindi ka pumupunta dyan dahil mababantutan ka
Mismo.
Correct.
nung panahon na yan.
Correct.
Pero ngayong nalinis na, wala nang amoy partner.
Mm-hmm.
Hindi na amoy uh, yung malansa talaga, wala na.
Oo, wala na.
Talagang masarap ng mamasyal. Init na lang ang problema mo dyan eh. Talagang sobrang init lang.
Mm-hmm.
Bakit nyo pinagka, gustong ipagkait sa amin niya, makakita naman kami na kagandahan?
Mm-hmm.
Kung ganyan, kasi may sinasabi pa lang silang siyensya, partner eh.
Oo, mga science.
Alam niyo po ba, dalawang taga-U P lang po ang nagsabi na baka, baka lang ha, wala silang pag-aaral talaga.
Oo. Walang pruiba.
Walang pruweba na nakakasira yung dolomite kasi po ginagamit pa nga yung pampalinis yung dolomite eh.
Correct. Mm-hmm.
Ah, hindi po artificial ang dolomite.
Mm-hmm.
Ha? Yung sinasabi nyo artificial, hindi po yan. Galing po yan, minimina yan, partner eh.
Correct. Uh, sa bundok.
Dinudurog yan eh.
Dinudurog.
Natural po yan. Natural po ng pampalinis ng tubig. Alam nyo po ba yung sinabi, kung gusto mo yan, Lo- Loren Legarda, sundin yung taga-U P na yan? Alam mo sinabi nila, magtanim ng bakawan dyan.
Mm-hmm. Di lalong iitim.
Ang pangit po niyan, kaya nga ang dinadayo niyan sa parte na yan, yung pinakamagandang Ma- Manila Bay Sunset.
Aha.
Tapos tataniman mo ng bakawan, matatakpan yung uh, dinadayo.
Di matatakpan. Ng sunset.
Eh, mabantot na nga nun, dinadayo pa dahil sa sunset eh.
Oo. Correct. Oo.
Grabe naman kayo, porkit kayo nakakapunta kayo sa Boracay, Siargao, El Nido.
Oo.
Eh, wag niyo naman pong ipagkait sa mga mahihirap na taga-N C R at karatig na lugar na makakita naman kami na magandang dagat. Hindi nga kami makaligo eh.
Correct.
Makakita lang kami, solve na kami. Eh kung ganyan rin lang, wala kang nakikita. Eh di, wag na rin nating alagaan yung Luneta.
Mm-hmm.
Wala rin naman nakikita rin. Kagandahan lang, partner eh. Di ba?
Correct, partner.
Pag nagpunta ka ba riyan, anong ba makita mo riyan?
Mm-hmm.
Kung sa tingin nyo, wala nakita sa kagandahan, yung kuto, lahat ng parke natin, pataihan na natin ng mga, sa mga dugyot na tao <laughs> para may pakinabang.
<laughs>
Yan pala ang gusto nila eh.
Correct. Mm-hmm.
Baka akala nila nun, may pakinabang yan before linisin kasi taihan yan.
Mm-hmm.
Ngayong hindi na taihan, wala nang pakinabang sa inyo.
Parang nabaliktad na partner, no?
Baliktad talaga utak ng mga yan.
Oo.
Yan po ang mga binoboto nyo palagi.
Oo.
Kaya sa twenty twenty-eight, wag na wag nyo nang ipo, iboto yung mga tao na yan.
Partner, ito, di ba ito si Senator Loren Legarda, environmentalist po ito, partner?
Kasi, ewan ko kung bakit niya naisip yun na masama ang dolomite.
Mm-hmm.
Masama ang, uh, wala namang pag-aaral na masama ang dolomite.
Correct, oo.
Hindi po. Sa pag-aaral nga po, natural na pampalinis ang dolomite, partner.
Par- ah, tanungin ko ulit si Partner Bimar kasi si Partner Bimar ay taga Maynila ho ito. Medyo malapit si Partner Bimar dyan sa Manila Bay. Uh, Partner Bimar, ano ang kaibahan ng uh, Mali- Manila Bay noon na sobrang daming basura at sa Ma- Manila Bay ngayon na may dolomite na?
Ayan, bago ko yan sagutin, partner, hanap buhay muna ako ha.
Aha.
nine hundred six na po ang ating live viewers.
Oy!
Grabe, ang bilis.
At, at ang ating likes po ay four hundred forty-nine.
Bilis! Aha.
At six thousand nine hundred eighty na po ang ating subscribers. Kompletos recados po yan.
Yan.
Alright, mga kababayan, ito po. Ah, ang makikita po natin talaga, napakalayo ng pagkakaiba. At na, depende lang po yan eh.
Mm-hmm.
Sabi, may kasabihan sa English, di ko lang masyado matandaan yung bang depende yan sa kung paano, paano ka tumingin sa isang bagay.
Aha.
Di ba? Ah, sa totoo lang talaga, ranas natin yan. Ako eh, bata pa, teenager pa tayo yun, palakad-lakad ako dyan sa Roxas Boulevard.
Mm-hmm.
Nakakahiya talaga. Oo, wala, wala talaga tayong nakikitang kagandahan dyan noon. Bakit ito, hindi ito pinuna nito ni uh, Senator uh, Loren Legarda ng mga, oo, yung dug, dugyot pa.
Yung dugyot pa. Aha.
At saka, yung sinasabi nila, ni, uh, sinasabi ni nila Partner Buds na ang solusyon nila magtanim daw ng bakawan.
Aha.
Eh, bakit hindi kayo nagreklamo noong may mga nakatanim na bakawan nung nireclaim yung pan, part, parte doon sa may M O A?
Correct.
Correct, oo.
Kaparte po yan ng Manila, Manila Bay.
Mm-hmm.
Mm.
Which is, yun talaga.
May bakawan doon, di ba?
Correct.
Oh, yun talaga sa may coastal.
Yeah, yeah.
Oo.
Oh, yun ang bakawan eh.
Hmm, kasi ako eh, da- daan ko yan nung araw eh, nagbabike.
Tsaka ngayon sa Baseco yata ang taniman ng bakawan, di ba?
Oo.
Oo. Mm.
Eh, yung mga yun, alam nyo, doon pa lang dapat sablay ka na eh. Kasi nga, nagre-reklamo ka, nakikita tuloy na para bang makareklamo lang kayo.
Mm-hmm.
Eh, alam nyo kung sino yung may mga ganitong klaseng kaisipan? Eh, yung mga makakaliwang grupo. Ayaw nilang gumanda yung ating bansa.
Aha.
O, di ba? Lahat ng uh, lahat ng magandang ginagawa ng gobyerno, kalaban nila, ayaw nila. Kasi nga gusto nilang ipakita na sila lang yung dapat makapag-ayos. So, hindi ko lang alam kung ano ba ang linyahan nito ni uh, Senator uh,
Ni kasamang Loren Legarda.
ni kasamang Loren Legarda. O, taong bayan, nagtatanong lang ako ha.
<laughs> Oo.
Oh.
Ako, partner, naabutan ko yung Manila Bay noon, yung kay Atienza. 'Di ba, ah, nilagyan ng ano, yung parang may oh?
Baywalk. Yung Baywalk, yung tindahan.
Oo, biwok, mga tindahan ang dugyot, basura, partner eh.
Ah. Mm.
Mm.
Tapos uh, yung kay Lim, wala namang nakaisip na ayusin yung ano diyan, yung buhangin diyan na puro burak. Si Duterte lang naman. Sa dami-daming dumating na presidente na taga Luzon, ang taga Mindanao ang naglinis diyan eh.
Mm-mm.
Mukhang yun yata ang hindi nila matanggap-tanggap na taga Mindanao lang nagpaganda ng Manila Bay. Kasi nga ho, uh, nung na, nagi, kag, ang kagandahan nangyayari dyan sa Dolomite, dinadayo na po yan ng mga turista, lokal at international.
Correct. Correct.
Mm-mm.
Baka hindi po yan napansin ni Senador Loren Legarda na nagiging instant tourist uh, destination ang naturang Dolomite Beach. Try nyo po pumunta, ma makikita mo doon maraming mga turista, mga local tourists, parting Cavite, pumupunta na din dyan, Bulacan, at saka yung sunset, partner, dyan, napakaganda. Tanawin mo yung sunset na malinis yung kapaligiran.
Tama.
Hindi kagaya noon na ang dumi-dumi, ang bantot-bantot talaga, partner.
Hindi sila pupunta dyan, partner. Mayayaman niya mga yan eh.
Oo.
Ayan yung problema nyo eh.
Na-enjoy nyo na nga, baka hindi lang dito sila nagtuturo sa mga beach eh. Baka pumupunta pa sa ibang bansa yung mga yan para makakita ng magagandang beach.
Uh-huh.
Baka sa Maldives.
Correct. Kagaya sa'yo, partner, pumunta ka dun din. <laughs>
Hindi. <laughs> Ayun nga sinasabi ko sa inyo eh. Tignan nyo yung Hong Kong ha.
Oo.
Ah, nakarating naman tayo sa Hong Kong.
Oo.
Yung dinadayo doon, dagat, pero semento lang po yun eh.
Oo.
Magandang lakaran lang yung uh, Victoria Bay.
Uh-huh.
O eto po, nagkaroon ng beach. Eh, wala talaga itong mga to eh, talaga.
Wala sa ulog, partner, no?
Yan po ang uh, uh, ganyan talaga yung uh, yung gusto nyong burahin, yung magandang legacy ni Tatay Digong. Hindi nyo po kaya kasi ang legacy ni Tatay Digong nasa puso na po ng mga Pilipino.
Correct. Tatak Duterte.
Tatak Duterte.
Dag, mm, dag
Partner, ah...